Hello guys, nandito na naman ako at ito, napanood nyo na ba itong speech ni Marcoleta, ni Mister two K sa, uh, ginab- sa first day ng rally ng I N C? Okay guys, ito, matatawa ka. Pero ito rin ang panawagan ko ha, sa mga I N C. Intindihin niyong mabuti ang kanyang speech at kung ito inyong iintindihin, eh, masasabi ko kayo ay ginagawa nitong tanga. Isipin mo, mga miyembro na kayo, kapwa niya kayo I N C, ginagawa niya kayong tanga. Bakit ko masasabi na ginagawa niya kayong tanga? Eto, una, hanggang ngayon sinabi niya, uh, ang Discaya eh dapat mabigyan ng Witness Protection Program. Talagang ang Discaya eh, eh pinagtatanggol niya at pinagsisiksikan niya na dapat daw ay napat, napas, napasama sa ano sa uh, Witness Protection Program. O di ba galang? Obvious na obvious. Ang tanong ay bakit mo pinipilit? Totoo ba ang sinabi ni Ramon Tulfo na tumanggap ka ng one hundred twenty million na ang alok mo ay isang bilyon? O ang mga Discaya kasi ang nagbigay ng one hundred fifty million na tulong para dyan sa nitong nakaraang meeting ninyo na ginanap dyan sa Philippine Arena na pinatawag mo, Marcoleta, ang mga kontraktor. Ano kaya? Di ba? So isa sa katangahan, binobobo kayo ng mga I N C. Eh obvious naman na guilty-guilty ang mga Discaya at sinasabi nito ni Marcoleta na natakot daw. Natakot daw ang mga senador na ang Discaya ay magsalita pa. Ano ikakatakot eh? Kahit hindi naman sila magsalita, mabibisto, mabibisto naman sila. Eh sa katunayan, ang dami nang nabisto ngayon. May mga kasong ididemanda na nga, di ba? May mangungulungan na nga ng mga kasamahan mo sa December. Eh bakit? Kailangan ba yung testimonya ng Discaya? Hindi! Ang dapat dyan sa mga Discaya, habang buhay yan na makulong at yan na yan ang mangyayari sa kanila. Ang tanong, eh baka pag nakulu- nangulungan ng mga yan, eh baka kumanta ka mo. At ang ikanta, eh hindi kaya ikaw Marcoleta? O yan ang unang paggagago, paggagago sa inyo nitong kapwa nyo uh, I N C na isang bobo. Ito ang kabobohan pangalawa na ginagawa at uh, pambubobo sa inyo, pambubudol sa inyo mga I N C. Kayo lang naman ang nabubudol nito eh. O anong pangalawa? Isipin mo, hanggang ngayon Guteza ang bukang bibig niya. At sinabi niya, the most cred, most, the most credible witness the Senate ever produced. Credible? Paano? Eh, ikaw na nga nagsabi. Hindi mo kakilala. Ipinakilala lang sa'yo ni, ano, ni uh, Mike Diferencia. At pagkapakilala sa'yo, kinabukasan, nag-witness na. Ni hindi mo nga kilala personal. Tapos naging credible? What the heck? Ganyan ka ba katanga bilang abogado, uh, Mister two K? O ganyan din katanga mga I N C na mga binubudol mo? O I N C, tatanga-tanga ba kayo? Mga I N C? Yung mga nagpapalakpakan dito kay Marcoleta? O sadyang mahina lang ang inyong mga pag-unawa at mga comprehension nyo? Isipin nyo, most credible daw. <laughs> <laughs> Ang lakas ng tama, palong-palo eh, no? Most credible, kakakilala lang. Tapos ngayon, ah, uh, pinatawag ng R T C. <laughs> Ah, uh, kakas, ano, kinasuhan? Bakit? Dahil sa pamimeke? Pamimeke ng perma, pamimeke ng ano, ng uh, notaryo? Credible ba yan? Eh ngayon, dahil most credible, asan si Guteza? Ang balita namin, eh mukhang bumaliktad na yan. So maghanda-handa lang ha. <laughs> Baka alam ang, ang balita, nag-recant na. At paano naging credible, credible ang isang magre-recant? Ibig sabihin, ang statement niya hindi totoo. O di ba? O mga iglesia, mga I N C, binubudol kayo. Ginagawa kayong tanga ni Marcoleta. Hanggang ngayon, ang bukang bibig, si Guteza. <laughs> O ang pangatlo, bakit hindi niya nabanggit ang kanyang salin? Ang pagiging transpa- transparent niya sa kanyang ano, sa kanyang uh, sose. Sige nga. What? <laughs> Ang tanga lang eh, no? Sadya kayong ginagawang tanga nitong si, ano, si Marcoleta, ha? Kaya, ewan ko ba, sa mga bobo, manatili lang kayo mga bobo, makikinig. <laughs> So, yun lang. Sa mga bobo, didilis yan at may sayad. Kaya yung manatili kayo mga bobo at may sayad. So, pagkat ang may sayad ay laging high blood. Ang lupit talaga ni Marcoleta, mambudol. <laughs> Bye!